Another day, another boom. PSA 0. Dalawang pack ng Stellar Crown. Banat agad. Wala pa rin talaga yung chase card natin dito. Ubos na. Last na yata bukas. Ano ba yan? 2, 4, 6 na to. Grass Energy. Marill. Gossifleur. Electabuzz. Comfey. Koraidon. Tornadus. Frogadier. Lokix Reverse. Up, Morgrem Reverse. Up, Grimmsnarl Holo. Grabe yun. Tatlong holo na naman. Ano ba naman yan? Tara, last pack magic. Nakakaramdam na ako ng pagong dito. Game. Be sure to like and comment kung bakit ako minamalas sa Stellar Crown. Lightning Energy, Cyclizar, Medicham, Root Fossil, Froakie, Togedemaru, Jirachi, Glass Trumpet, uy, nice one, Grand Tree, Aspect, and uy, nice one again, Turtonator. Maling pagong na naman. Archaludon Holo. Well, kakahiling natin ang pagong. Ibang pagong yung lumabas. Pero maganda naman yung art niya, oh. Parang ano, babagong labas sa hibernation. And meron pa tayong isa pang Pokeball. Kasi why not? Game. Ang wala pa lang natin is, uy, nice one. Eto na. Hindi na ako order ulit niyan. Meron na SquareTell. Pero parang kulang pa na Psyduck yata. Tsaka, ewan ko lang kung meron pa.